Mayroon po bang hindi alam ang ating Diyos?
Meron po siyang hindi pinapakialaman. <laughs> Yun po ang sagot ko. Meron siyang hindi pinapakialaman. The, the, for those who do not understand Tagalog, the question is, is there anything that God does not know? My answer is, not all things God wants to know. Hindi lahat ng bagay gustong pakialaman ng Diyos. O, gaya po nito, bibigyan ko kayong halimbawa. Yung nasa seven thirty-one ng Jeremias, ganito nakasulat.
At kanilang itinayo ang mga mataas na dako ng Tofet na nasa libis ng anak ni Hinnom, upang sunugin ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa apoy, na hindi ko iniuutos o pumasok man sa aking pag-iisip.
Tanyo, hindi man pumasok sa isip kong gagawin nila yun eh. Biro mo, anak nila, susunugin nila, iaalay sa Diyos-Diyusan. Mga taong Israelita eh. Sinunog yung anak para ialay sa Diyos-Diyusan. Hindi ko naman inutos yun, sabi ng Diyos. Ni pumasok man sa aking pag-iisip. Ah, ulitin pa natin sa isa pang talata. Pakilagay sa screen.
At itinayo ang mga mataas na dako ni Baal upang sunugin ang kanilang mga anak sa apoy na mga pinakahandog na susunugin kay Baal, na hindi ko iniutos o sinalita man o pumasok man sa aking pag-iisip.
Na, nakita niyo po, hindi man inisip ng Diyos na gagawin nila yung ganong kasa- kasamaan eh. Biro mo, anak mo mismo, susunugin mo, ihahandog mo sa Diyos-Diyusan, gaya ni Baal. Hindi ko yan inuutos yan, hindi ko sinalita yan. Ni hindi pumasok sa isip ko yan. So, uh, alam nyo kasi po ganito kapatid, sa premise na ito, no? Ang Diyos po, binigyan tayo ng kalayaang mamili eh. Pwede mong piliin yung gusto mo sa mundong ito. Ngayon, kung ano yung pipiliin mo, hindi ka pinapakialaman ng Diyos dun eh. Hanggang hindi ka naman nakakapili, hindi ka niya pina, pinipilit. Di ba? Deuteronomy.
Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi.
Hmm. Ayun, sabi po ng Diyos, tinatawag ko ang langit at ang lupa na maging saksi sa araw na ito laban sa inyo. Inilagay ko sa harap mo ang buhay, nilagay ko rin sa harap mo ang kamatayan. Ang pagpapala nasa harap mo rin, ang sumpa nasa harap mo rin. Piliin mo kung ano gusto mo. Pero ang sabi niya, piliin mo buhay para mabuhay ka. So meron tayong karapatang mamili. Sa tiempo pong mamimili tayo, hindi tayo pinapakialaman ng Diyos eh. Hindi kanya pinipilit eh. Kaya nga merong napipili, masama eh. Meron napipili, mas, mas gusto pa yung kasinungalingan kaysa sa totoo eh. Meron pong ganun tao. Pakinggan nyo sa one eight nine ng Ikalawang Tesalonika.
Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus.
Ayan. Bakit nila paghihigantihan niya? Sa dos onse, diyan pa rin.
At dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan.
Mm. Kita nyo, mas pinili pa nila yung kalikuan eh. So, merong mga tao talaga, ang gusto yung hindi, yung hindi tama, yung, yung kasinungalingan. Hindi sila pinipilit ng Diyos. Kasi meron nga tayong free choice, free will ang tawag po ng iba ron. Kung ano yung magugustuhan mo na piliin, bahala kang sumunod sa gusto mong sundin. Ganun po ang Diyos. Hindi siya nag, hindi siya parang isang diktador na pipilitin kanya sumunod sa kanya. Kundi ang Diyos, ginawa tayo hindi robot na we have our own choices in life. Meron tayong mga kanya-kanyang pagpili. Doon sa mga puntong hindi ka pa namimili, aba, ang Diyos hindi nakikialam doon. Hindi nga, hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka, kung hindi. Eh sabi nung iba, ah, alam na ikaw ng Diyos lahat ng bagay. Hindi nga alam ng Diyos kung susunod ka kung hindi. Katunayan nga, sabi niya, hindi ko inutos yan, hindi ko sinalitan, hindi pumasok sa isip ko yan. Sabi ng Diyos. On those premise po, ang sagot ko sa inyo, meron siyang hindi pinakikialaman sa tao. Kasi binigyan niya tayo ng free will. Kasi pag pinakialaman niya tayo, lalabas. Para siyang diktador. Saka parang alam niyo mga kababayan, ano, parang hindi maganda yung buhay pagka wala tayong choice. Bigyan kayo halimbawa, sino sa inyo mas magusto ang kare-kare? Ako kasi paborito ko yung kare-kare. Eh sino sa inyo ang paborito eh laing? Eh sino sa inyo ang paborito naman eh sinigang sa miso? Eh kung sabihin ko sa inyo, tayong lahat ang gusto natin, laing. Wala kayong karapatan. Ma- maganda ba buhay nun? Hindi po maganda ang buhay nun. Ang tao po may pinakamagandang regalo sa Diyos pang sarili niya, ho? Yung makapamili. That makes life exciting, wonderful, and that will make life also meaningful pagka ang pinipili natin yung mabuti para sa Diyos. Hindi niya tayo pinilit, tayo mismo namili. Kasi ang gusto ng Diyos lagi yung kusa natin, eh. Ayaw niya tayong pilitin eh. one nineteen ng Isaias.
Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Ayan, ang hinahanap po ng Diyos, kusa. Hindi naman niya pipilitin tayo eh. Basta't gusto niya kusa.
Kusa kang gagawa ng kabutihan, kusa kang gagawa ng, ng, ng pagsunod. Yun po. Hindi niya ikaw parang minamanehon sasakyan na kung saan niya gusto, doon ka na lang, wala ka ng pamimili. Kaya nasabi ng Diyos, hindi ko naman inutos yan ah. Hindi ko naman sinalita yan. Hindi naman pumasok yan sa aking isip. O anong ba sabihin niya hindi pumasok sa isip niya? Alam niya na ba yun?
Hindi.
Hindi nga pumasok sa isip niya, di, hindi niya alam. O, meron palang gagawin ganun ng tao, may pipiliin palang ganun. La, pati anak nila susunugin para sa Diyos-Diyusan. Kaya ang sabi ng Diyos dun sa Isaiah thirty, versikulo uno, pakilagay sa screen.
Sa aba ng mga mapanghimagsik na mga anak, sabi ng Panginoon, na nagsisangguni, ngunit hindi sa akin, at nag-aalay ng alay, ngunit hindi sa aking espiritu, upang makapagdagdag ng kasalanan sa kasalanan.
Upang, kita nyo, meron doon nag-aalay ng alay, hindi sa Diyos inaalay, kay Baal nga iniaalay. Pwede, alam ba ng Diyos na kay Baal nila iaalay yung anak nila? Eh kung alam lang ng Diyos yun, ba't bibigyan niya pa ng anak? Pwede naman niyang gawin baog. Susunugin mo rin lang anak mo, ba't bibigay ko pa sa'yo? Pero dahil nga, binigyan tayo ng Diyos ng pamimili, ayun, bibigyan kita ng anak. Gusto mo, ialay mo sa akin. Eh, ang sabi, sa aba ng mamapanghimagsik, nag-aalay ng hain, hindi sa akin. Nakikipagsangguni, hindi sa aking espiritu upang magdagdag sila ng kasalanan sa kasalanan. Yun po, on that premise. Yun po ay ibig ko sabihin.